Kaya lang, kaya
Ito na po agad yung nahuli ni Bossing na hipon. Yan. Ano yan?
Ahas.
Ahas? Nasaan?
Meron.
Ah, siya nga. Wait muna. Ah, pakita ko. Wala. Ay, grabe. Nakahuli na nga. Oh, laki.
Yan po, tayo ay maninima. Anong ating simain? Hipon. Tayo ay makikita dito sa kabilang sili.
Hello po. Good morning po sa inyo lahat. Pasensya na po at hindi ako masyadong makapagsalita dahil namamalat po yung boses ko. Pagaw. Paus. Kaya, ayun. Papakita ko na lang po si Bossing. Sasama po ako sa kanya sa paninima. Grabe po, maputik ang daan. Bilis ni Bossing maglakad. Mabilis po si Bossing maglakad. Naiiwan po ako. Bossing, pahintay! Nandito na po kami sa dati naming halamanan. Dito po sa pinag-uulahan ni Bossing ng baka. Yan na po yung baka.
Dito lumakad, lumakad.
Ha?
Pero sa paglalakad, kaya habulin na yan ah.
Naligaw na po ako. Dito po ako sa kabilang side dadaan na. Dito pala. Ay. Yan, nandito na po tayo sa may ilog. Bababa po tayo dito. Dito tayo dadaan. <laughs> Pababa po tayo.
Ganito po kaming mag-vlog. Basta si Bossing, diretso sa trabaho niya, gawang-gawa. Bahala ako sa buhay ko. <laughs> Bahala ka sa buhay mo. Nakadaan na po dito si Bossing dahil labo na po yung tubig. Ibig sabihin po ay nakapanima na siya dito. Oh, grabe. Lamig ng tubig. Parang may yelo. Oh. Diyan na po si Bossing. Naninima na. Meron?
Alam. Nasimangan nila.
Madalang. Dito po tayo sa sasahan. Naalala ko tuloy si Bruno. Kapag naninima tayo dito, lagi po namin kasama. Hindi kami iniiwanan. Eh ngayon po, wala na po si Bruno. Nakakalungkot. Ito na po agad yung nahuli ni Bossing na hipon. Yan. Nasa bayain na po niya.
Mamaya na kaya. Wala rin nila. Sa pag.
Susunod lang po tayo kay Bossing sa kanyang paninima.
Ano?
Uy.
Tilapia ang maliit. So, hinati natin ay pakain.
Doon ka. Ako'y babalik pa dito.
Sige. Nakapanimana po diyan si Bossing ay pero babalik ulit. At meron pong mga nalilisanan. Yung iba ay nakakalangoy laang. May prinsa po dito. Meron po ditong fish pond. Ito po ang paligid natin. Gubatan, sasahan. <clears throat>
Oh, tilapia.
Ano yun?
Tilapia.
Singkag ay. May dala kang bihayan, Bossing.
Tilapia.
Ah, tilapia. Kala ko'y singkag.
Namamatay yung similya.
May mga native tilapia po dito.
Is. Namamatay yung similya. Mga alimango.
Kayo magano pa? Mamimiwas. Yan po palang mga hipon na nahuli po ni Bossing ay pamain po nila. Mamimiwas daw po sila ni Milot. Si Milot naman po yung nakasakay lang sa bangka. Kaya okay lang din po. Saka ngayon naman po ay hindi mainit. Makulimlim po ngayon ang araw. Tapos mamimingwit sila ni Bossing ay nakasakay lang naman po si Milot sa bangka.
Ganyan po ang ginagawa ni Bossing. Naninima ng hipon, tapos yung hipon po, yun po yung ginagawang pamain sa pagpapasipsip po ng kapag magpapasipsip po o mamimingwit po ng mga isda sa ilog. Sariwang hipon po ang pamain. Kaya minsan po pag nagbablog kami ni Bossing, namimingwit kami sa ilog. Ay bago po kami mamingwit sa ilog, ganyan muna po yung ginagawa ni Bossing. Manguhuli ng pamain. Yan. Yan pong mga ipinapain namin ay mga hipong pasayan. Masarap naman po yung ganyang mga hipon. Masarap lutuing ukoy, o kaya mga pansahog sa gulay. Masarap din po siyang tinadtad. Basta masarap po yung hipong iyan. Kahit isang aglaang may asin, sawsaw sa suka, masarap na po. Alam naman po natin na talagang napakaraming pwedeng lutuin sa hipon. Malalaki po ang puno dito.
Aray, hindi naman kung gusto mo di katadmana. Kaya lang, kaya
Mahibas po ang tubig ngayon dahil low tide. Pero kapag ka po high tide.
Hindi ngayon tagil kaya hanggang dito na tubig ah, hindi nakataas.
Pero kapag high tide, ba't kalakan hanggang saan ang tubig, bossing? Oh, malalim talaga, nilagpos tao. Sabi ko po kanina, hindi ako magsasalita. <laughs> Hindi ko maiwasan hindi magsalita. Parang hindi ko naman mapigilan na hindi umimik. Pasensya na lang po kayo sa boses ko ha. Talagang hindi ko alam kung ba't namamalat ang boses ko. Gawa po siguro sa lamig.
Dito po'y may ahas. Hindi lang natin nakikita pero may mga lumalangoy-langoy po ditong mga ahas. Yun naman po ay mga ahas na hindi makamandag. Yun yung mga ahas na igat, palos, tsaka yung kung tawagin ay tambalukay. Ayan. Kapag ka po gabi na nangingilaw po sina Bossing, makikita po nila. Kaya po hindi ako sumasama sa pangingilaw ay. Takot po ako sa ahas. Ay sa vlog po ni Milot, napapanood ko yan. Halos madadampot na niya, mahahawakan na niya yung ahas. Saka kapag ka po gabi na may ah!
Meron mo din. Meron.
Ano yan?
Ahas.
Ahas? Nasaan?
Meron.
Ah, siya nga. Wait muna. Pakita ko. La. Ay, grabe. Nakahuli na nga. Oh, laki. <coughs> Ay, nako. <laughs> Yan talaga ako takot. Hindi nga lang po nakikita pero may ahas talaga. May ahas talaga na nandito sa tubig.
Makakalpas ng hipon.
Ha?
Nakakalukso.
Parang madalang ang hipon ngayon, honey.
Hindi nakapanimana si Buddy. Hindi nanima.
May nanima na raw po pala dito. Kaya po parang kakaunti nang nahuhuli ni Bossing. Parang nananaid na lang po kami. Sinasaid na lang po yung ibang mga hipon.
Naunahan.
Bakit magpapasipsip din sila? Mapagod din po paninima. Mabigat po yung si Manny Bossing at malaki. Mabigat.
Dito ka lang muna, babalik dala.
Pabalik ka uli.
Dito wala, atay mula ako dito. Parang ko lang sabi.
Pabalik daw po ulit si Bossing. May nakita kong bunga ng sasa. Papakita ko lang po.
Yan po'y kinakain. Ang bunga po niya ay parang kaong.
Balik na to.
Nabali po yung kay Bossing na sima. Bakit mababali?
Ang napasudsud dun ah.
Napatuon sa kahoy. Marami ka na bagang huli?
Nakakaunti dito.
O, kaunti pa. E paano yun? Makakahuli ka pa.
Hindi na.
Baka pwede na iyang pamain.
Bali na. Ano talaga?
Malalim ang tubig dito. Lamig. <laughs>
Pakita mo yung sima.
Alin? Siya nga, nabali na po. Naputol.
Nakakahuli pa naman, oh.
Ano yan?
Hipon. Kaya lang yung problema. Nabali na siya. Pag daltas pa isa, hindi na makakahuli.
Ay, nahuli ka pa rin, ani, kahit pabalik na tayo.
O dito naman hindi na sumali itong kabilang tabi.
Ah.
Oh, maganda pa.
Oh.
Malalaki pa yun.
Nahipon lang.
Makakapag-repair pa. <laughs> Iyak ah.
Kakaunti pa ang huli mong hipon ay. Nabali na.
Marami, hipon oh. Ayos.
Patingin nga, ano isa.
Palamok so. Sayang, isang painan na.
Ganun kaliliit na hipon po, masarap i-okoy. Tama, yung mga masosobra ninyong pamain ay aking uukoyin.
Babalik pa ko din ah. Dito ka na muna. Ah, dito ako.
Pabalik na po kami ni Bossing. Nasira na po yung sima.
Dito na dito bumaba.
Yan, tumakyat po. <laughs> Grabe. <laughs> Ito na po yung mga nahuling hipon. Kakaunti po. Bumalik na po agad at nasira nga po yung sima. So ito po ay papain po ni na Bossing. Ayan po si Milot ang kasama po ni Bossing. Sila po ay mamimingwit sa ilog.
Ito, pamain namin ang
O konti ang inyong pamain.
sandako.
Yan. Buhay na pasayan. Yan, update ko na lang po kayo mamaya kung pagbalik po nila. Papakita ko na lang po yung huli po nila.
May kung tayo makahuli.
<laughs>
Nabali yung sima.
1 hour later.
Yan po at dumating na si Milot. Nasaan yung huli?
Andun po.
Papa.
Sakto lang naman po.
Saan kayo nakarating?
Pangpansit lang. Doon lang po sa may labas ng Prince.
Oh, mainit na.
May mga puno naman po doon ikanlong.
Nasaan yung huli?
Wala!
Patingin.
Pwede ba kayo maligo?
Lilinisin daw ko ng isda.
Ito.
May pasigang.
Ay, yung butete, tinanggal mo pa.
Oo, tara po.
Ay, may huli po. Ito po yung huli po nila.
Tayo pa bagang gas yan, bilang? Ano ba yung kinuha nila yun? Kasi dami-daming gas ito.
Ito ang huli nila.
Hindi.
Yan din po si White tsaka si Janet.
Kami nakikilaba. Oh, magkano kaya per hour dito?
<laughs>
Abay, pakain pati. <laughs> Nakikilaba lang ay pinakain na pati. Aba. Thank you so much.
Bossing, kain na kayo, bossing.
Bilot, kaya na!
Andres. Ayan po at bali, may pangulam na naman kami. Talaga naman pong dito sa probinsya ay masipag ka laang, matyaga ka laang, ay marami po ditong libreng ulam. At bali yung mga nahuli po ni na Bossing tsaka ni Milot sa pagpapasipsip, ay si Milot na lang po ang magluluto. Yan at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood.
Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyo lahat. Bye-bye! Pakita ko lang po yung tanawin dito sa labas. Maganda na po ang panahon. Kung kaninang umaga po ay makulimlim, kanina nung tanghali ay sumikat po ang araw. Tapos ayan po, napakaganda po ng sikat ng araw. Napakaginawa po sa mata at sobrang sarap ng simoy ng hangin. Kaka-relax. Thank you, Lord. Thank you po sa lahat ng blessings.